Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMNPilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Huwebes, ika-13 araw sa buwan ng Nobyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Huwebes, ang bagyong si Uwan sa pinakahuling pagtaya ng PAGASA kaninang madaling araw ay tinataya na nasa 280 kilometers na ang layo north ng Itbayat, Batanes. Tuluyan ng humina ang bagyong si Uwan na dating isang super typhoon ng nanalasa sa isla ng Luzon. Sa ngayon, ang maximum sustained wind sa lamang ng bagyong si Uwan habang papalayo ng bansa ay 55 kilometro bawat oras malapit sa gitna at ang pinakamalakas sa pagbugso nito ay 70 kilometers per hour. Gumagalaw ito sa bilis sa 25 kilometers per hour at wala nang direktang epekto sa kalagayan ng panahon sa ating bansa. Samantala, ang mga pag-ulan at posibleng pagbaha at pagguho ng lupa sa Mindanao at Eastern Visayas ay dahil naman sa umiiral na Intertropical Convergence Zone sa Metro Manila at natitirang bahagi ng bansa. Ang nakikitang maulap na kalangitan at ang isolated rain showers or thunderstorms ay dahil naman sa tinuturing ng PAGASA na localized thunderstorms. Samantala, sa pinakahuling pagtaya ng NDRRMC, ang National Disaster Risk Reduction and Management Council, umabot sa mahigit 4.5 milyon katao ang naapektuhan ng bagyong si Uwan. Sa 16 na rehiyon sa bansa, may apektado ang bagyong si Uwan. Ang pinakamataas na bilang ng apektado ng bagyong si Uwan ay naitala sa Bicol Region, 1.5 milyon katao. Kasunod ng Central Luzon na halos 1 milyon katao ang naapektuhan at ang Ilocos Region na may 426,000 individual ang naapektuhan. Pang-apat ang Eastern Visayas, 422,000. Panglima, Negros Island Region, 198,000. Pang-anim ang Western Visayas, 166,000. Pang-pito, Bangsamoro Autonomous Region na may 150,000 na apektado. Pang-walo ang Calabarzon, 144,000 katao. Mimaropa, 107,000. Sa Metro Manila, 69,000 katao lamang ang apektado. Sa Cordillera Administrative Region, 38,000 lamang katao.
Sa bilang na ito, halos 1 milyon katao ang nagtungo sa mga evacuation center, samantalang ang 320,000 na mahigit ay nanatili na lamang sa mga pribado nilang sa pribadong evacuation center o sa kanilang mga kamag-anak. Sa dami ng naapektuhan ng bagyong si Uwan sa Luzon, 27 ang naitalang namatay at dalawang iniulat pang hindi natatagpuan o nawawala hanggang sa kasalukuyan. Ang napinsalang bahay ay umabot na ng 42,000. 274 roads at 61 mga tulay ang hindi pa rin dadaanan hanggang sa kasalukuyan. Samantala, isa sa pinakamatinding nasira ng bagyong si Uwan ay ang Bicol Region. Ang super typhoon na si Uwan ay nag-iwan ng bakas ng mga pinsala sa buong Bicol Region. Giniba ang mga bahay, ang mga power at communication lines ay pinadapa at pininsala ng todo ang agrikultura at ang infrastruktura. Sa lalawigan pa lang ng Catanduanes, mahigit 25,000 kabahayan ang tuluyang nasira. 230,000 na residente sa kanilang 11 bayan ang naapektuhan ng bagyo. Batay sa initial report, may 100 million pesos na halaga ng agrikultura at fishery ang nasira. Pero hindi pa alam ang pinsala nito sa abaka at coconut industry na isang major industry sa nasabing lalawigan. 88,000 sa mga taga-Catanduanes ang nasa evacuation center sa kasagsagan ng bagyo. Ang bayan ng Gigmoto, Baras at Viga ay nanatiling isolated dahil sa mga landslide at hindi pa rin nadadaanan ang mga kalsada. Sa malaking bahagi ng Catanduanes, wala pa rin kuryente hanggang sa kasalukuyan. 5% lamang sa ngayon ng Catanduanes ang may kuryente. At tinatayang buwan ang lilipas bago maibalik ang buong enerhiya o kuryente sa kanilang lalawigan. Problema na rin ang maiinom na tubig ngayon sa Catanduanes dahil ang water reservoir sa Virac at sa Baras ay parehong napinsala. Humihiling ng mga desalination equipment, jerrycans at housing materials pantulong sa mga naapektuhang mga residente ang lalawigan ng Catanduanes. Samantala, ang DSWD na nagtungo sa lalawigan ng Catanduanes noong Martes ay nagsabi ng national government ay magpapadala ng food packs para sa 87,000 families, sapat na para pakainin ng mga ito sa loob ng 3 hanggang 5 araw.
Ang DICT, Department of Information and Communications Technology, nagpakalat na rin ng 37 Starlink satellite units sa mga LGU at mga ospital para mapahusay ang communication dahil ang mga telco network sa nasabing lalawigan ay nananatili pa ring erratic. Sa lalawigan ng Albay, sinabi ni Congressman Adrian Salceda ng 3rd District, 3.71 billion pesos ang napinsala sa kanila. Karamihan nag-collapse ng mga dikes, napinsalang mga lansangan at flooded communities. Ang mga flood control structures na pinahina na ng bagyong si Kristine noong 2024 ay tuluyang nagiba pagdating ng bagyong si Uwan. Kaya nagkaroon ng biyak ang mga major defenses gaya ng Centro Oriental at Gabon Dike sa Polangui, Albay at ang Bubonsuran at Malama System sa Ligao City sa Albay. Ganon din ang San Francisco Dike sa Guinobatan, embankment failures ay nakita rin sa Ubaliw, Talongog at Ilaor Norte, Busak Section sa bayan ng Oas. Ang pinsala sa infrastruktura na 2.8 billion pesos ay naitala. 400 million pesos naman ay pinsala mula naman sa mga rice fields. Bagaman nailigtas daw ang buhay ng mga paghahanda, ang economic damage ay napakalawak. Kaya kinakailangan daw ang tulong para maitayo muli ang stronger defenses ng mga mamamayan sa ganitong uri ng kalamidad.